Huh, ang init, grabe. Panalong panalo yung suot kong damit mga kainags, ano, talagang ano, talagang pang summer na summer, no? Tamang-tama sa mainit na panahon. Ito nga pala, nabili ko nga pala to sa Mexico. Mexico, pumunta tayo ng Mexico last year, di ba? Ito yung nabili ko. Tamang-tama sa summer natin ngayon. So hinihintay ko lang yung ating uh, panganay na prinsesita. Ay, ito pala ang panganay natin eh. Ay, nako eh, nagyayayang pumunta ng Starbucks. Sabi, mag-Starbucks daw kami dahil sa mainit ang panahon. Abay, sabi ko, abay, siyempre, punta agad tayo. Tara, ano pang hinihintay natin? Pero kailangan ko muna magsuot ng salamin, sandali lang. Sisilaw ang ating mata. At teka, bubuksan natin. Ah, ah, summer outfit ah. Ah, pabuksan mo te. Please and thank you. Summer outfit, kamukha kamukha ng mama niya. Bihira, no? Ano bang orderin mo sa ano te? Sa ice cup, syempre. <laughs> Syempre cold cold drinks mga kainags, ano? Mo butas na naman ang wallet ko nito ah. <laughs> Naglalambing na naman si panganay. Oh, sige, sige. Oh, pakisarado mo te. Thank you very much. Kita niyo yung forma ko mga kainags, oh. Oh, di ba? Tsinelas, oh. May susi. Akin na yung susi. Ayun, bumukas. Teka muna. Pinaandar natin kaagad yung truck natin para pagpasok natin dito sa sasakyan natin ay hindi hindi ganon kainit. Di ba? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. At hmm, order ka na rin syempre ng ano, ng ng tinapay. No.
Siyempre.
Nak, <laughs> talaga naman. <laughs> Ang bihira. Ba't wala ka bang pambili?
Meron.
Meron. So sige. Eh sabi kasi ni panganay, pa, Starbucks naman tayo. Abay, sabi, sige, Starbucks. Sana pala dinala natin yung mga aso natin.
Ayoko.
Gusto mo sama?
Ayoko.
Ha? Para dito kasi kukuha na rin tayo nung ano eh, nung kukuha na rin kami nung pop cup na parang ice cream para sa mga aso natin, ano. Yo, libre lang yun pagka bumili tayo doon. So painitin lang natin ng konti, ano, ay laksan natin yung aircon. Yeah. Oh, grabe init. Gusto mo salamin, te? Ayaw mo salamin? Yan. Sana laging ganito na lang init dito sa Alberta, Canada, no, para hindi tayo mahirapan magsuot ng mga damit, ng mga ano, ng mga pants, di ba? Hindi, wala na tayong papalahing ano. Siguro pagka nangyari yun dito sa ano, sa Alberta, Canada, yung hindi na nag-i-snow, naku sigurado ang daming mga taong pupunta rito para tumira kasi nga maganda ang panahon ng klima. 'Di ba sa ano nga sa British Columbia, 'di ba sa Vancouver, napakaganda ng klima doon. Yun nga lang, mahal ang mga mahal ang cost of living. Tara, ay nako po. Uh, gusto ko sana mag-coffee ngayon kaya lang mainit ang panahon eh. Ano ano ba uh, ano ba masarap para sa akin? Ayoko ng medyo ano, ayoko ng matamis masyado. Ano bang maganda na ano?
Kape?
Yung sakto lang.
Caramel macchiato.
Ay, karang ayoko na masyadong matamis.
Ice.
Matamis kasi sa ano eh. Matamis kasi doon sa Starbucks eh, no? Sige, ikaw na lang.
Ano ba kaya, ano, ano kaya order? Wala bang matamis, yung medyo saktong tamis lang doon? Wala kasi akong alam sa Starbucks eh. Meron ka bang alam doon na medyo sakto lang tamis?
Wala.
Wala. Tapos ah, sige, gusto mag daan na rin ako sa pandesal. Gusto ko rin magpandesal eh. <sighs> Init, grabe, nakaka-drain ng init. Umpisa na to mga kainags, ano? Umpisa na to ng sobrang init kahit sa loob ng bahay. Mabuti na lang meron tayong basement, kaya pagka ganitong sobra kainit ang panahon, bumababa kami sa basement kasi cool doon mga kainags. Parang merong aircon sa basement. Napakasarap matulog doon. Pero pag akyat mo mula sa basement, pag akyat mo sa taas, abe, <laughs> init, bihira. So mabuti na lang yung, yung aircon mo, papaano natin sa mga aso natin, ano?
Hmm.
No? Hindi, oh, tama, oh. Kasi wala, hindi ka naman na nakatira dito sa bahay. Pumupunta ka lang naman sa bahay pagka wala ka nang pambili ng pagkain, ano? <laughs>
Grabe ka naman. Hindi naman.
Ay, di ba, joke lang, joke lang. Ah, tara, tara, let's go, let's go. Hindi, pumunta si Mahal, si panganay na prinsesita rito para ano, bisitahin yung mga aso niya. Tara. Ay. Sige, pupunta ba si ano, si Bunso? Saan pupunta si Bunso?
Wala.
Ba't nakabihis? Mukhang may lakad ah. Lah lahat kami mga naka-attire na ng ano ngayon, mga pang summer eh. Mga bulaklak, ang gaganda na oh. Eh, mga bulaklak, ang gaganda ng mga bulaklak oh. Kapitbahay natin oh. Yan. Buti naman sinabihan mo kung ano, mag-coffee tayo. Para naman maka-bonding-bonding tayong dalawa. So si Mahal na Reyna may pasok mga kainags, ano. Tsaka ano nga pala, ano mga kainags, ano, malapit na naman ang K-Days ngayon. Nako. Pupunta tayo doon sa K-Day, K-Days syempre. Pero hindi tayo sasakay sa mga rides. <laughs> Ano lang tayo, tingin-tingin lang tayo doon. Pasyal-pasyal lang kasi syempre gusto rin natin makakita ng maraming tao. Pagka ganitong summer na syempre, mga activities, naglalabasan na yung mga activities natin. Sara natin mga para yung aircon, yung lamig ng aircon ay kulob. Yan. Di ba mga kainags, ano? Tapos sa pagkatapos ng K-Days, meron ding Heritage. Alam nyo naman, yung Heritage, isa rin yan sa mga pinupuntahan natin. Mga nation, mga country, iba't ibang country, mga culture, mga pagkain. Uh, di ba? Tapos sa uh, <laughs> kahit na sobrang init, kailangan ma-enjoy natin yan. Minsan lang yan sa loob ng isang taon. May tinda ba kayo doon sa K-Days?
Hmm.
Ba? Punta ako doon ha. Gustong gusto ko yung mga damit ninyo eh. Ay sa Heritage, pupunta rin kayo sa Heritage?
Hindi.
Ah, hindi. Ah, sige. O nga pala mga kainags, ano, nagpaalam tayo sa panganay na prinsesita natin. Sabi ko kung ano, tama-tama magbablog ako ate. Habang bibili tayo nung Starbucks. Yan, di ba? Para naman makasama ka sa vlogs ko. At saka syempre, para ngayong summer, makita natin, makita naman nila yung outfit natin pagka ganitong summer na. Habang umiinom tayo ng malamig na kape. Yan.
Wi-Fi connected.
Tayo. Daming tao ngayon sa labas. Nag, ano, naglalakad oh. Especially nga, mag alas singko na kasi ng hapon ngayon mga kainags, ano? Yung mga nagtatrabaho sa opisina, nakalabas na yan. Nakalabas na sila. Kaya syempre maganda ang panahon, maganda ang araw, mainit. Lalabas pa yan, gagala pa yan. Kasi karamihan ngayon pagka ganitong panahon, kahit na alas singko, alas sais, alas siyete, alas otso, alas nuwebe, alas diyes minsan ng gabi, eh bukas pa rin yung mga activities. Kasi nga, 'di ba? Minsan lang mangyari to dito sa Alberta, Canada, kaya kahit na alas nuwebe na ng gabi, alas diyes na ng gabi, bukas pa rin yung mga kung ano-ano mga activities na meron ditong ano, pwedeng buksan ng alas nuwebe, alas diyes. Kasi sarap eh, 'di ba? Tapos sa uh, pasyal-pasyal ka, oh, ilang <laughs> ilang buwan na lang 'yan. <laughs> Bagay, meron pa naman tayong three months na mga kainis summer, no? Kahit naman na August, kahit August, kahit September, mainit pa rin naman 'yan eh. Pero syempre, bumababa na yung ano, yung uh, liwanag. Mga alas siyete, madilim na, ganyan, alas otso, madilim na. Hindi katulad pag summer, ganitong summer, eh alas diyes may araw pa rin mga kainags. Ano? Enjoy pa rin yung summer, enjoy pa rin yung weather. Dito na tayo sa ano, pupuntahan natin mga kainags, ano, sa may Starbucks. O, pag ganun-ganun lang, ano. Hindi mo rin mamamalayan minsan, uh, summer na pala. Parang nasa isip ko, winter pa rin nung nakaraan kasi, kasi <laughs> nag, hindi mawala-wala sa isip natin yung nagsushovel tayo ng snow eh. Dito na tayo. Yan, dito tayo. Ah, to, te.
Ito, sabi mo.
Ikaw na, ah, ano ba?
Ito.
Ano sabihin ko?
Venti Summer Skies drink.
Bulong mo na lang sa akin. Ben.
Hi there, how are you?
I'm good, how are you?
I'm well, thanks. What can I get started for you?
Venti
Yeah, uh, can I get a venti summer strike, summer si summer skies drink?
Summer Skies. Summer.
Summer size? Yeah, and that was a venti size.
Yes.
I also have trend half.
Ano daw?
Uh, venti just Venti.
Just extra large? No, just just large.
Just large.
Uh, just large, please.
Okay, anything else?
Two puff cups.
Uh, what do you want? And two pop cups, please. Thank you.
For sure. That's everything?
Yeah.
That's everything.
Okay, I'll see you there. seven eighty-two.
Okay, thank you. Bye-bye. Yo. Buti naman, eh, hindi tayo nasamantala. <laughs>
Ano, hindi ka na talaga magbabayad ka.
Kaya nga. Buti yun lang in-order mo. <laughs> Kala ko order ka pa ng kung ano. Wala namang problema kung order ka pa ng kung ano-ano.
Hindi na nga ako
Mukhang nakalimutan ko yung wallet ko, te. <laughs> Ako, matutuwa na naman yung mga aso natin ito, mga kainags, ano? Ating, uh, lagay mo natin sa park. Yan. Para safe. Bunot. Bunot sa bulsa.
Ay, pa,
Ano yan? Ano gagawin ko? Ayan. So hintayin lang natin yung order natin dito. Pagka binigay natin sa aso na naman yung pop cup na yun, ako, mag, ah, nakakatuwa kasi yung mga aso mga kainags, no, kapag ka binigyan mo ng pop cup, yung parang ice cream na sundae, tuwan-tuwa talaga sila, takam na takam sila para sila mga bata, ang sarap pagmasdan. No, te, no? Nakakatuwa. Hi. There you go. Ah, uh, scan. Paano to? Scan.
Bye.
There you go. Bye.
Bye.
O, yan, te. Alis na tayo mga kainags, ano? At nakuha na natin yung pop cup na hinihintay natin para sa mga aso natin. Uwi ka agad tayo kasi para hindi matunaw yung ano. Hindi matunaw yung pop cup ng mga aso, eh, no? Te, parang cream lang yan, eh, no? Ano lasa ng ininom mo?
Sarap.
Matamis?
Hindi.
Ay, hindi. Ayoko kasi yung matamis, umiiwas na tayo sa matamis, eh. Sa matamis, sa maalat, sa mga pagkain uh, matataas ang uric acid, iniiwasan din natin yan. Si, ay, si ano, yung subscriber natin, no? Mark! Mark! <laughs> Kasama ko sa trabaho. Fans natin yun. Hindi ba alam? Hmm. Nakakauwi lang nun eh. Gumagala pa. Daming sasakyan ngayon, no? Mukhang may mga pupuntahan pa. Ayan, no? Kumusta nga pala yung binigay ko sa yung ano, uh, A M W na nakaraan? Sarap.
Mm.
Sarap yung paborito ko yun eh. Yung ano, yung Chubby Chicken Burger. Tsaka gusto ko kasi dyan, at tsaka yung onion rings. Natikman mo ba yung onion rings?
Hindi.
Tikman mo yung onion rings minsan, masarap yun. In-order mo yum fries. Although healthy naman yung yum fries. Pero tikman mo rin minsan yung ano, yung onion rings. Sarap yun. Oh, ito yung nabili ko sa Mexico, te, oh. Tingnan mo, ang ganda, oh.
Hmm.
Eh, hindi ka pa ba nakapunta ng Mexico?
Hindi.
Hindi pa, yung bunsong prinsesa natin nakapunta na, si mama nakapunta na. Baka hindi nakapunta ka rin naman sa Mexico, di ba?
Hmm, Pampanga.
Pampanga, nung nakatira kayo sa Nueva Ecija. <laughs>
Kaya?
Malapit kasi sila sa ano eh, sa Nueva Ecija, yung Pampanga. Kaya pag pumupunta sila sa S M Pampanga dati, nadadaan sila minsan doon sa ano, Mexico. Pampanga nga. So bale, binayaran ko mga kainis, you know, uh, kasama na yung tip. Nagtip ako ng two dollars. seven dollars yan. Yung in-order ni panganay, tapos uh, nagtip ako ng two dollars. one dollar sana ititip ko eh, nahiya ako eh. <laughs> two dollars, napindot ko yung two dollars.
Mahal naman ang talent fee mo, te. <laughs> Ilang minuto lang, ano? <laughs> Bihira. Sige, okay lang yan. Basta kasama ka sa vlogs ko. Next time ulit, yayain mo ulit ako kahit mag nine dollars uli ang gumastos ako. Basta payagan mo lang ako nakasama ka sa vlogs ko, walang problema yan. Di ba mga kainags, ano? Hindi kasi nakakatuwa na kasama mo yung mga, pa syempre mga anak mong dalaga na. Dalaga na, syempre may mga sariling buhay na mga yan. Tapos eh, isang araw eh, makakasama mo, magyayaya, maglalambing sa'yo. Eh syempre, ako naman, magpapauto ako syempre. Di ba te?
Mm.
Nak! <laughs> Sagot ka agad ah. Mm, ka agad ah. Bira, galing ah. Baka samantalahin mo naman ang pambobola sa papa mo.
Mm.
Bira. <laughs> Ano yun? Kumusta yung pop cup? Hindi, hindi pa lusaw?
Hindi pa.
Ayos, saktong-sakto. Abutan natin yung mga aso natin. Tuwang-tuwa yung papakita namin sa inyo mga kainags kung paano ngasabi ng mga aso natin yung pop cup na yan. Yung cream. Creamer. Cream yan eh.
Mm.
Whipping cream, no?
Mm.
Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano, home time na. At, oh, sige na te. Buksan mo na yung ano doon, yung uh, ating uh, gate. Ah. Ano? Buksan muna natin to. Naku, baka malusaw yung ano. Baka malusaw yung pop cup ng dalawa. Yung quality masira. Okay. Ha, palabasin mo sila ha, para dito sila sa sa backyard. Yan. Sundan lang natin to si panganay. Tawagin mo dito. Halika dito. Yung dalawa. Halika, come here, come here, come here. Come here. Sayon. Oh, dito tayo sa loob, sa loob, sa loob tayo. Ah, takbo agad yung maliit eh. Oh, ayun, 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 ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ah.
Saka ako.
Ah.
Ito magpakain.
Ah, dito kayo, dito kayo. Dito ka sa ano. <laughs> Tingnan mo si ano. Dito kay. Halika dito ah. Ah, dito ka, dito ka. Ah, ah, ah. Hmm. Nako po, nako. Nagkalat na. Mhm. Mm. Nagkalat na ah. Hmm. Naka, <laughs> ang cute. Nakakatuwa lang. Ah, gustong-gusto ng mga aso natin, ano ah. Ha? Ano? Ah, ang cute-cute ng mga babies naman namin na to. Ang cute, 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 cute naman. Nakaka, ang cute, cute, cute. Ang cute, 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 cute ng mga babies ko na yan. Ano, Saya? Hana, hana, ha? Ha? Ayan ah. Ano? Naka, naubos na ni Saya. Si Sayang Dupang. <laughs> Ay, nalaglag na. Wala na. Ayan. Ah, ito Saya na. Ah. <laughs> So wala na, ubos na ubos oh. Bihira. <laughs> Ay, nakakatuwa. Yan yung nakakatuwa dyan eh.
Ayan, salamat sa panganay natin. Salamat eh. Ubos oh. Ano, bitin? Nako, naghahanap pa hindi na. Pintura na yan, oy. Bihira. <laughs> Nakakatawa, ano? Oh, wala, bitin eh. Bili kaya tayo tayo ng ano, ng whipping cream. Pwede kaya sa whipping cream ba yon? Yung pop cup na yon? Tapos bigyan na lang natin sila, no? Bagay, libre naman yun, walang bayad eh, no? Baka sobra, ba ba bawal din naman ng sobra sa kanila, no? Nako! Sarap lang tingnan eh. Ngasab ng ngasab eh. Ano? Ano? Ha? Bitin? Bitin? Nak. <laughs> Ano, dila? Dila? Bitin? Nako po! <laughs>
Zion, halika dito, Zion! Come on!
Ayun. Sa ano, nakabukas yung aircon ng panganay na prinsesita natin sa kwarto niya, kaya mainit talaga dito, ma mainit na, mainit na mga kainags, ano, kahit nakabukas yung bintana, naka-air, naka electric fan, mainit pa rin. <sighs> Kaya tingnan natin. Ito, tingnan natin dito si ano, si Sayan, oh. Nako, lamig dito ah. Lamig ah. Ano, diyan ka Sayan, pasok ka diyan oh. O nilalamig to, sarap dito, presko no, Sayan ano. Presko rito. O sige, diyan na kayong dalawa. O ikaw Sayan, diyan ka lang. Diyan ka lang, baby boy. O sige, buksan mo lang ganyan.
Sarado mo yun pa.
O sarado natin pinto. O. Ikaw. O dito ka lang. O sige, sige. Yan. Whew. Panalo. Ano? Tinatawag mo si Kuya Sayon? Ayun si Kuya Sayon, no? Nag-i-enjoy dyan sa ano, malamig na kwarto. Halika rito. Pasok ka na. Papasok na dyan. Oh, pasok na. Pasok na dyan. Pasok na. Ay, ayaw pumasok eh. Oh, halika rito eh. Tawag ka oh. Pasok na doon.
Come on, Zion, let's go!
Tawag ka na doon. O, tingnan mo si Kuya Sayon. Nandiyan si Kuya Sayon, oh. Behave na behave, oh.
Tutulog na eh.
Oh, tutulog na. Diyan na, sarado natin. Ayaw mo pumasok eh. Hmm. Ha? Halika, gusto mo lumabas? O, sige, sige. Palabas natin tong aso natin na to. Hmm? Para tayo may baby talaga dito. Ano, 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 ano? Naku. Ikaw talagang aso ka. <laughs> Aso natin, ano. So ito mga kainis, malapit na natin gulayin to. Ay, parang pangit na rin. Kulitis to eh. Bunutin natin, napapakita ko sa inyo. Ah. Yan oh. Kulitis yan eh. Tara, para lang tayo na sa Pilipinas, ano. Pupunta tayo sa bukid. Or, <laughs> or sa kalsada, mamimitas ng mga <laughs> mag-harvest ng mga talbos ng <laughs> saluyot, ng ano. Yan, anuhin ko muna to, tanggalin ko tong screen. Ito screen. Tanggalin ko lang. Yan. Para meron tayong access sa ano, sa mga talbos. Nilagyan natin ng ano to, screen kasi yung mga aso eh. Madalas tumambay dito yan, oh. Diyan tumatambay yan, nasisira yung mga halaman natin. Hmm, saka natin. Ito hindi to ah, hindi kasama to ah. Ano to eh, damo to eh.
Damo tong mga to, tanggalin natin to. Yan. Tanggalin natin to. Hmm. Baka mapasama sa gulay natin. <laughs> Hindi ito, maliliit pa to eh. Mamili lang ito, to, to, pwede na to eh. Yan, mamili lang tayo nung sasabawan lang natin. Mamili tayo ng medyo magulang-gulang na. Nako, yan ang sinasabi ko eh. Kaya nilagyan ko ng bakod eh. Umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Bira oh. <laughs> Tapos to, meron tayong onion dito. Green, green onion mga kainags, ano. Yan, ito lang muna. Kuha lang tayo rito. Ayan oh. Hmm. Kasi ano na, maliliit, maliliit pa lang. Medyo napapansin nyo, naninilaw na. Ayan oh. May dilaw-dilaw na oh. Merong ano yan oh. Yan ang sinasabi ko. Pag may ganito na siya, wala na to. Kaya hindi na to lalaki kasi may peste na yun. Diba? Ito, wala oh. Ito meron na rin pala oh. Hmm? Ito mga ano natin, baka meron na rin to ah. Ay, meron na. Ayoko na. Bunutin na lang natin mga kainags kasi wala na. Bunutin na lang natin. Huwag na to. Kala ko pa na makakain tayo ng ito, ganun din to eh. Tingnan nyo. Oh, meron ng ano. Wala na. Damuhan na lang natin. Importante, nakita natin. Meron akong tinanim dito mga ano eh. Nagtanim ako ng mga kamatis dito, yung buto. Nilagay ko rito. Mukhang naagawan na ng mga ano eh, kulitis eh, no? Naka. Damuhan na lang natin kasi pangit tingnan to eh. Ito naman ang ano. Ito naman yung trabaho natin pag summer, di ba? Ang trabaho natin pag uh, winter eh, mag-shovel ng snow, magtanggal ng snow. Sa summer naman, ito, magtanggal ng mga damo. Tulungan nyo kaya akong dalawa para katulong kayo. Hmm. Ha? Anong kinakain nyo? Ako ito, kumakain na naman damo yung dalawa. Kumakain na naman ng damo. Ano raw yun? Herbal daw nilang dalawa yan, yung mga damo. Herb, herbal daw ng mga aso yan eh. Nakakatulong daw sa kanilang, ayun, kanilang health. Pag masakit yata tiyan nila, no? Saan ba gamot yan? Saan ba gamot yan damo na yan? Ha? Saan ba gamot yan? Ito, tanggalin natin to. Mm-hmm. Ano, masarap? Kung pwede lang kayo pakainin ng damo, no? Para hindi na tayo gagasto sa ano, sa dog food, no? <laughs> Ito, halaman din ng mahal na reyna to. Ayusin natin to. Tanggalan natin ang damo sa mga gilid-gilid. Hmm, yung isa, ganun din yung isa. Yun, binabanatan ng isa, ang damo. Baka maano kayo niyan, ha? So, masab, ano kayo? So, <laughs> yung damo, di ba? Baka sabog kayo dyan, sumabog kayo dyan, ha? Hi. <laughs> Ano? Ayan. Sarap nung nga tanong isa, parang kambing, ah. <laughs> Hmm? Parang kambing ah. <laughs> Parang kambing ah. Sana pwede, da, pwede yung mga damo pakain. Hindi, pwede naman yata eh, no? Kinakain naman nila. Healthy naman yan mga damo na yan eh. Ate na si Sayon, no? Sarap ng kain, parang kambing eh, oh. <laughs> Oh. <laughs> Yan, tapos idudumi din nila yan pagkatapos. Itong isa. Nako. Hindi tayo matatapos nito. Tanggalin natin to. Mm-hmm. Mm. <sighs> So yan na mga kainags, oh. Kahit pa paano, nabawasan natin yung mga damo. Tapos binungkal ko na rin para makapasok yung ano, makapenetrate yung mga tubig tsaka yung hangin. Naisoli na natin, ibalik na natin. At least maganda na. Ah. So yan mga kainags, ano? Hanggang dito lang muna yung vlog natin. Yung panganay na prinsesita natin ay umalis na ng ating bahay. At ngayon ay ako'y nag-iisa na naman dito. Mamaya padating ni Mahal na Reyna at ang ating bunsong prinsesita. So maraming maraming salamat muli. At kita tayo sa the videos. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.